What's up mga Atenista? Ako si D J Moy ng D-BREBEUF Radio Station. Ngayon may espesyal tayo na presentasyon, kaya relax lang dahil ito ang Kaibigan Papunta sa Puso. Late na ako, nako. Malas naman oh. Aray! Hoy, ano ba? Tignan mo nga ang dinadaanan mo.
Anong ako? Ikaw ang nauna! Ulol!
Okay mga bata, absent ang guro ninyo, kaya ako ang inyong guro ngayon. O diba? Swerte kayo sa akin.
Sir naman oh! Sir!
Maganda kayo para sa pasulit. Limang minuto lang, pabalik ako.
Georgia, mag-aral tayo ng pangkatan.
Pare!
Ikaw na naman? Sige na, sorry na. Um, Mickey?
Anong Mickey? Mike! Sige na nga, magkaibigan na tayo. Best friend.
Best friend.
O ano? Bukas na lang. May date pa ako. At may prom kayo sa susunod na linggo. Dismiss!
Nika, Nika, sali ka sa jamming namin.
Sige ba, yun lang pala Gino eh.
Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita.
Ate, uwi ka na raw, sabi ni Daddy.
O sige guys, uwi na ako. Bye!
Bakit ang tagal niyo? Alas nuwebe na ng gabi ah.
Tay, si ate kasi kajajamming lang niya.
Tay naman oh, matanda na ako tay. Wala kang dapat ipag-alala.
Hmm, may punto ka naman. O sige, matulog ka na. May pasok pa kayo bukas.
Georgia, best friend, tulungan mo naman ako dito sa problema ko, kung pwede.
Ano yun? Sige, gawan natin ng strategy.
Ano yung strategy natin?
Basta ako na bahala dyan. Kailan mo balak maligaw?
Sa prom.
Sige na, best friend, malilate na tayo.
Sige, mauna ka na. Susunod lang ako.
Sige, bye.
But, ba't para akong nasasaktan? Ano ba ito? Sige na nga, malate na ako.
Alright, class, bukas na ang prom niyo. Okay, y equals mx plus b
Nika,
Ya, anong kailangan mo, Gino?
is a y-intercept form, whereas
may prom date ka na ba?
Wala pa, ikaw.
x over a plus y over b.
Wala pa din. Um, will you be my prom date, Nika?
O sige, yun lang pala, Gino.
Yes, thank you, Lord.
Hoy, Gino, ano ba yan?
Sorry, sir.
O anak, anong gusto mong suotin sa prom?
Pwede bang wag na lang akong sumali?
Aba, syempre naman hindi pwede. Once in a lifetime experience lang yan. Dapat ka pumunta. Hindi ako papayag na hindi ka sasali. Pipilitin kita.
Oo na, oo na. Sali na ako.
Yan. Anong gusto mong suotin? Backlace? Tube?
Kahit ano, basta masuot.
Maghubad ka na lang.
Tang naman oh, joke lang yun.
Ano ba to? Nandito na ang pagkakataon kong manligaw sa kanya. Pero bakit para bang litong-lito ako? Mahal ko si Nika at ilang taon na akong naghihintay para sa pagkakataon na ito. Pero bakit may isang babae? Sino ba siya? Hmm, Nika o Georgia? Uy, Romel, nakita mo si Georgia?
Dumaan siya dito kanina lang. Baka nandoon sa labas.
Sige, salamat. George, saan ka na ba?
Mike?
Woo, George? Ikaw ba yan?
Hindi, hindi. Ako si Megan Fox. Ikaw, sino ka? Siyempre, ako to, no? Ba't nandito ka pa? Di ba liligawan mo si Nika? Para kanino yung bulaklak?
May gusto sana akong sabihin sa iyo.
Ano?
Hindi ko na mahal si Nika. May iba na akong mahal.
Sino?
Yung best friend ko.
Ano? Si Romel? Bakla!
Anong Romel? Ikaw! Ikaw, Georgia! Mahal na mahal kita.
Ano?
Mahal kita. Ayaw mo?
May gusto din akong sabihin sa iyo.
Ano yun?
Mahalin kita, gagi ka.
Uy. O ano? Will you be my prom date?
Sure.
Shall we?
Nika!
Uy, Gino, nandito ka lang pala.
May gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ano na naman yan?
Eh kasi, torpe ako at manhid ka. Ngayon ko lang masasabi sa'yo kung ano talaga ang nararamdaman ko. Mahal kita. Dalawang taon na akong nagtatago. Ngayon, sasabihin ko na sa'yo, mahal kita.
Mahal din kita, Gino. Kaso nahihiya din akong magtapat sa'yo.
Talaga?
Oo, totoo yun.
Can I have this dance?
Oh, sure.
Okay? <clears throat> Ito na. Sasabihin ko na kung sino ang prom queen at king. At ang nanalo sa prom king ay si
Sunod-sunod pagkamalasan ng mabuti mo, huwag kang mag-alala, limutin ang problema.
Romel.
Ano? Yay!
At ang nanalo sa prom queen ay si
Kahit na sunod-sunod pagkamalasan ng amuting, ganito lamang kasi ang mic check, one, two.
Mikay!
Nakabaliw pagdating sa rap, meron ako sasabihin, teka.
Ano? Yay! Amazing! Awesome, Romel! I love you!
Ano?
Siyempre, joke.
Babae, niligawan mo na di ka sinagot. Kasi
At nagpalakpakan, sigawan at sayawan sila. At dyan nagtatapos, este, dyan nagsisimula ang kanilang love story.